Wala naman silang JBL.
<laughs> Yun lang, tahimik na tahimik tayo mag-iingay.
<laughs> Oo.
Pagtuduhan ninyo, marinig diyan lahat. Aba.
Sasayawin si Chia mamaya nitong bye-bye.
Ah, siya nga, honey. Eh, galing pating kakantahan ta ka sa mic.
Magaling nga pati yung kumanta.
Nakakaalam-alam pa rin ng gayot hindi pa. Hindi ko rin.
Anong yan? Hindi magpapabayad?
Hindi ko alam sa Tiyo. Eh, parang okay naman kahit may bayad, pero parang wala naman. Sabi lang ay wag magkakalat.
Saan ang bahay nun?
Ayan ang bahay nila.
Ba, pag kinalala ka na yan si Gio.
Abo, yan ay sa'yo yan.
Ay, magaling ano sa internet.
Talaga namang.
Ito ah, yung at the end of the day.
Ano yun?
Eh, ganda.
Ganda! Kasya pati ang sasakyan.
Ayan, di tayo mahirapang magbaba ng mga gamit.
Kaya nga.
Ayan na yung dagat.
Ayan na.
Yay! Dito na muna natin i-park dahil para lilim. Pwede naman i-move. Ayun ang dagat na.
Dito pala yung maganda.
Okay. Yes!
Yay! Yan ang akala.
Yay!